Kasong kriminal laban sa dalawang mataas na opisyal ng B F A R, sisimulan ng dinggin ngayong araw. Detalye na balita mula kay Val Gonzalez, R H Y Val.
Humarap na, Kuya Angel, sa pagdinig ni Judge Don Ace Mariano Alagar ng Antipolo City Regional Trial Court Branch one forty-one sina dating Agriculture Undersecretary for Fisheries at B F A R, B F A R National Director Eduardo Gongona at dating B F A R Undersecretary Demosthenes Escoto. Ito'y may kinalaman sa umano'y irregularidad sa dalawang bilyong pisong Vessel Monitoring System o V M S Project noong taong twenty eighteen. Sa hearing kahapon, inilatag ni Judge Alagar kung nais ng mga respondent na ipa-inhibit siya sa kaso dahil ang hukom ay dating prosecutor ng Office of the Ombudsman. Matatandaan ang Ombudsman ang naghain ng kasong kriminal sa lower court dahil sa umano'y maling paggawad ng kontrata sa isang British company. Una nang ibinasura ng Office of the Ombudsman ang mga mosyon ng dating opisyal na umihiling na pag-aralan ng Anti-Graft Court ang kaso laban sa kanya. Nag-ugat ang kaso nang ideklarang winning bidder ang S R T France, isang subsidiary ng S R T U K. Subalit, hindi ito kinikilala o hindi kinilala ito ng pamahalaan ng Pransya dahil ito'y British o British ang nagmamay-ari ng kumpanya. Ang proyekto ay inisyal na poponda ng loan mula sa gobyerno ng France sa ilalim ng mahigpit na kondisyon na dapat ay isang kumpanyang pagmamay-ari ng mga Pranses o may ka-joint venture na isang French company ang sinumang bidder. Ako si Val Gonzales, D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, uh, Val Gonzalez.